Hey guys, ArkiCraftMC here. Ano tayo sa panibagong episode ng ating survival series. At last episode, ayun nga, nahanap, nahanap natin itong village na to. At ito yung itatransform natin. So, off camera na rin, nasa creative world ako. Ginag-, pinlano ko na rin yung ating starter house. Ah, so ngayon, ang gagawin ko is kukunin natin yung materials nun. At mukhang babalik tayo sa jungle. Dahil yun nga, <laughs> kailangan natin ng, I mean, may, may ano ako, may sapling ako. Pero baka mabitin. Dapat. Actually, plant na natin to. Para meron na tayo siguro dito na lang banda sa likod na nga. Naglag, naglag ako. So, ito ang ating materials na kailangan. Um, four hundred fifty-one na jungle wood, stone bricks, grass block, strip oak wood, birch planks, oak log, cobblestone. Dami rin. Magawa pa tayo ng stone pati polish andesite. Bali, medyo malaki-laki rin itong build na to. Gawa pa tayo ng smooth base. Punta pa tayo ng nether. Tapos, kailangan ko rin maghanap pala ng taiga. So, medyo mahaba-haba itong adventure na gagawin natin para makakuha ng resource. Dito ko balak ito itong starter house natin. I-clear na natin to. Hmm, wala na pala akong axe. Kailangan ko na mag-craft. Hmm, sige, kunin ko na to. Ano ba ako? Alam ko stone. Yan, maaga na. New day, new adventure na naman. Actually, nakulong na natin yung isang village. Nakalabas ba? Hindi, hindi, hindi. Hindi naman maakit yung baby zombie. Two blocks naman yan. Yun, stuck sila dun sa kabila. Nakalabas ba? Wait, what? Okay. Yung dalawa. Hindi ka makakalabas dyan. Yan, doble natin. So, putulin natin itong puno. Grabe naman itong puno. Okay na kaya yan? Wait, nakuha natin lahat ng wood. Parang hindi. Pati siya nag-respawn. I, I mean, decay. Okay, never mind. Bali, wait lang. Ang plan natin dito is, uh, itong mga road, siguro hindi ko na muna babaguhin kung saan sila papunta. I mean, dito ko lagay yung starter house natin.
Actually, hmm. Ba ako ng armor? Ay, shield! Yeah. Mas, mas ano, mas safe pag may shield tayo. Mas protected tayo. Nga pala. So, gagawa rin tayo ng tree farm ng dito. Siguro dito lang muna. Dikit-dikit na natin. Dalawa ba to? Isa lang. Ay, tumubo ng jungle. Yes, nice. Ang direction tayo pupunta. Pwede tayong pumunta sa pa-south? South. May sabana dun sa may ano eh. South East? Okay. South east tayo. Yan dito. Okay. What a lag. Uy, gulat ako sa manok. Naglo-load kasi yung ren, yung ano, chunks eh. Ayun! Hey! What a nice. Di na pala mahaba-haba tong adventure. Ano yung tabi? Tabi sila oh. May clay dito. Wala ka ba ng clay? Hindi. Ano natin to syempre. Wala ko ng sapling. Actually, magtabas na rin tayo ng mga ibang wood dito para hindi na tayo mahirapan sa farm or konti na lang i-cutter natin. What? Ako ba ba't nagbi-build muna ako imbis na magkumuha ng mga diamond? Pero sige, okay lang din naman. Ano yun? No! Don't die. Don't die. Ay, wala na. Wala tayo. Tara, let's na. Okay na yan. Wait lang, joke lang. Kunin natin yan. Yan. Tara, let's tayo. Let's go back. We are home again. Ito, kunin natin to. One down. Ito, ba't lang leather? Yun. More leather. And we have food. Yung cow. Kung ano, kuha tayo ng cow farm pala. Ay, may ano ah. Ayun. Sana hindi nag-despawn yung ano. Yung, ang tawag doon? Leash. Yung tali ng ano. Wandering. Para magawa natin ng farm. Wala akong makitang tali.
Wait, what? Asan to? Sa taas ba to? Ah, egg. Ayun, doon pa yung tali niya. Hmm, okay, sa kabila. Rotate tayo. Puro llama na lang yung ano natin. Boom. Aray. Oops, oops. I fell down. Ano, dalawa. Actually, dalawa sila. Yeah, yeah, yeah. I will take you guys for breeding. Over here, over here. Let's go here. There we go. Kailangan ko na lang kayo ilagay sa isang secure na area. Hindi pa ako makagawa ng pen eh. Ano ilagay? Siguro dito na lang muna sa likod. One more. You go there. You go there, man. There we go. Up. Pero silang dalawa. Makagawa ng bread. Wala ko makain ka ng bread. Binigyan ng bread na. So yun nga, secure na natin ang farm. Feel ko malulugi tayo dito eh. Pag pinutol natin to. Wala masyadong drop na ano to eh. Kunin natin to syempre. Dito natin siya tanim sa likod. Instant, may vine farm na tayo. Tapos, putulin natin itong puno. Hindi tayo umakyat. Please, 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 please. Yun. Not sure. Ah, sapling. Sapling. Mahiya.
Ilan kailangan ko sa ano? four hundred fifty-one, no? Wala, wala. Gulat ako dun. May sapling mo dyan. Ayun! Ayun! Thank you, thank you, thank you very much. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yes. Yan. Ah, may ano tayo. May tatlo, apat na farm na three. Siguro guys, ito muna magtatapos ang ating episode ng ating survival series. Sana nagustuhan niyo yung ating episode ngayon. Huwag niyo kakalimutang i-like at mag-subscribe kayo for more content like this. So, see you on the next episode, guys. Bye-bye!